Hindi naman po sa pagmamayabang, pero ang pinagmamalaki po talaga namin dito is kaming lahat na magkakasama kami mga staff namin na masaya, walang gulo. Tapos kung sa pagkain naman po, kung may pagmamalaki namin, hindi namin tinipid sa puro, syempre, puro taba, puro meat po talaga. Tapos kung ano po yung nire-request ng customer namin, lagi naman po namin sinaserve, wala naman po kaming ano doon. Ako po si Mary Lee G. Rentino at ito po ang kwento ng LBK Samgyup.
Tignan nyo naman guys, yung pag-akyat pa lang maano ka na, mahumaling ka na. Wow, ang ganda dito.
Sa mga nagtatanong po, ibig sabihin po ng LBK is Lay Bel Kano. Kami po yung tatlong magkakapatid. 22 years old na po ako and dati po nagsimula kami is sa live selling lang po talaga. So, syempre, habang lumalaki ng lumalaki yung pagla-live selling namin, sinusubukan po namin ipundar na tong LBK. Nang pakunti-kunti po, tapos, syempre po, nahihirapan talaga kami nung una kasi medyo mabigat po talaga tong ano namin, pwesto, kumbaga. Tsaka sa renta, hindi po ganun kadali, hindi katulad ng pagla-live lang. Mas madali kasi matutunan. Bago-baguhan lang talaga kami. Pero sa simula, syempre, mahirap talaga. Pero sinusubukan naman po namin para sa ikakatuwa ng customer namin. Mahilig kaming pamilyang kumain ng samgyup talaga. Ayun po yung bonding namin magpapamilya. And nagta-try-try na rin po ako mag-marinate ng mga meat. Tapos kahit sa side dish, ako na rin po ang gumagawa. Ako rin po yung chef dito sa morning. Dati po kasi, nung bata pa lang ako, hilig ko na po talagang manood sa pamilya ko ng pagluluto. Lalo na po nung nasa Malabon pa lang po kami, magagaling po talaga silang magluto doon. And syempre po, nainteresan ko rin po talaga yon.
Pwede makapwesto dito. Tara, let's go.
Tingnan naman, ang daming kumakain, oh. Tanungin natin yung mga tropa kung masarap ba talaga dito. Kuya, kuya, masarap ba dito, kuya? Masarap, masarap. Masarap?
Masarap!
Okay, masarap, masarap.
Opo, masarap po.
Masarap, masarap. Masarap, boss.
Oo naman, sulit pa.
Masarap.
Panalo, panalo.
Panalo.
Kamusta yung negosyo namin? Nakaka-survive naman po. Pero syempre, hindi naman talaga lagi na may tao. Kailangan din natin isipin yan. Tapos, kung may tao man po, sinuserve talaga namin kung ano yung the best dito sa LBK. And hindi po namin tinitipid dito yung mga tao. Yung mga staff din po namin, talagang tinuturuan namin siya. Tinuturuan po namin kung paano talaga yung pagsaserve sa kanila ng tama.
Yan.
Para laging masaya yung mga taong pumupunta dito sa LBK.
Kakain na kami! <laughs> Kakain na kami!
Ang pinagmamalaki po namin dito sa LBK is free wifi, friendly ang mga staffs namin, and free karaoke. Sa halagang 299 lang po, is meron na kayong two flavor, ay, three. Three pala actually. Isang bulgogi, sweet and spicy, and plain sa mga pork natin. Kung sa side dish naman po, meron tayong cucumber, fish cake, japchae, lettuce, tapos free na rin po ang steam egg and cheese. Sa mga kung sa juice naman po, meron tayong set 2. Pero same lang din po kung kumbaga set 1, tapos free juice naman po yun. Ang dinagdag lang po namin is meron talaga tayong free enoki kahit sa set 1 hanggang set 7. Kung sa mga ano naman po, magpapamilya dyan, 7 plus 1 po kami and hindi na po talaga magbabago yon. Kung birthday naman po, 7 plus 1 din po. Libre ang birthday. Kung ako po sa inyo, subukan nyo na dito sa LBK Samgyup. Babalik at babalikan nyo po talaga dito. Ang landmark naman po natin is, dito lang po yan sa FB Harrison, Loveness Apartel, second floor po. Opening po natin dito is 11 a.m. hanggang 3 a.m. po. Simple lang naman po ang pangarap ko dito para sa LBK. Yung kilalanin, tapos tangkilikin nila yung gawa kong luto talaga. Kasi ayun talaga yung hilig ko. Tapos, maging masaya lang po ang customer ko para mas more makilala talaga kami. Ayun lang po talaga ang pangarap ko para sa LBK. Tapos, syempre naman po, kung pupunta po kayo dito, baka magkaroon man tayo ng second branch sa mas malapit sa inyo.
Pangarap ko sa anak ko sa negosyo niya, gusto ko lang maging successful. And also, tinuturo ko sa kanya na kailangan humarap siya sa tao. First time niya, kaya medyo mahiyain siya eh. Hilig niya po talaga magluto, chef po siya. So, kaysa mag-abroad po siya, sabi ko, kaya naman niyang sweldohin sa ibang bansa, yung kinikita sa ibang bansa, kaya niyang kitain dito. As long masipag siya, as long marunong siya sa mga diskarte at matyaga siya, makukuha niya yung pangarap na gusto niya. At also, lagi ko tinuturo sa kanya, matutong mag-ipon habang bata pa, habang wala pang asawa, wala pang anak. Para in ending, kapag successful na siya, kaya niya na buhayin ng lalaki niya. Char! Diba? Ganun lang yon. Ni-invite ko kayo lahat. And also, binabati ko na rin yung mga fans ko sa ano, Boss Marian Vlogs. Ayan. So, thank you very much. And also, eto pa, last, last. Para sa ano, Byaherong PH, pwede paki-follow nyo po sila and paki-subscribe po. And ayan po sila, sana i-follow nyo po sila na makilala and more followers sa kanila. God bless us. Thank you so much. Geng, geng. LBK Samgyup and Biyahero PH. Ayan po. Suportahan nyo po kaming lahat.
Kaya sana balik-balikan nyo kami. <laughs> Okay lang ba yun? <laughs>
Ayun.